Tatay Elly, hello! Ito si Tatay Elly, idol oh. Tatay Elly, kamusta? Ayan, kamusta tay? Kamusta?
Musta? Okay lang. Ganun pa rin.
Mukhang masarap tayong mangga na kinakain mo ah. Magkano bili mo ng mangga tay? Yung kilo?
Murang mangga ngayon.
Ayaw mo.
20 isang kilo.
Okay. So tay, kamusta naman po yung buhay-buhay ngayon?
Ay, awa ng Diyos. Isang araw, kaisa kong makain. Okay pa rin.
Okay pa rin. So tay, kamusta yung ano mo, yung pagtitinda mo ng ice cream?
Minsan, makakatubo. Minsan, wala.
Nung time ba na nag-usap tayo nung nakaraan-raang buwan pa, after noon, minsan kasi dito makita, nagtuloy-tuloy pa rin ba yon? Hanggang ngayon, sa kahit sa Libertad?
Sa Libertad pa rin ako ngayon. Doon pa rin ako nagtitinda.
Ah, umikot ka ng Libertad. Pero dito, hindi ka na masyado nagpipwesto.
Dito lang ako.
Ah, dito na lang.
Kung hapon, pagka mga alas 10 ng gabi, pauwi na.
So ito, kahit pa paano naglagay tayo ng gift kay tatay, yung mismong pinaka-pangalan ng channel natin. At atin na rin bibigyan si Idol. Ito tay, anak mo tay?
Kuwan lang, kaibigan.
Ah, kaibigan. Saan yung anak mo dati?
Nasa Cebu.
Ah.
Andun. Mag-uwian lang ko doon kung mag-December. Balik na naman dito. Andito yung anak buhay ko eh. Mahirap kasi doon kung tulog kain ka lang, lalo ka magkasakit. Mabuti nga nito, upo, tumayo, practice din yan.
Kasi di ba tay, ano ka na tay? 73 years old ka na, di ba? Ah, 74 years old. So tingnan nyo mga kabayan, no, sa edad ni Tatay Elly na 73 tay, 73, napakalakas pa. So tayo ng mga papayo mo ngayon sa mga, kumbaga sa mga supporters ni Diwata at syempre kayo din ay nabigyan din kahit papano ng kumbaga yung sa pagdami ng customer ni Diwata, pati kayo ay naambunan.
Oo, nung marami pang customer, siya araw-araw rin nakakapira rin kami. Pero ngayon nga, konti na lang, nagtataga pa rin kami. Di pa rin kami nawawala ng pag-asa dahil sa pagkuha ni Diwata. Kasi mabait Diwata. Nabubuhay siya, nabubuhay rin kami. Kaya na lang pong hinihingi ko, sana huwag kayo magsawa sa pagkuha ni Diwata. Alin na kayo po, kakain naman po tayo sa masarap na pares.
So tay, ito tay, alam mo ba to? Kasi nitong mga nakaraang linggo, sunod-sunod kasi, kumbaga maraming pumupuna kay Diwata tungkol sa pag-iiba na nga daw ng ugali. Anong masasabi mo doon, Tatay Elly?
Ako naman eh, sa tingin ko ni Diwata, Ganun pa rin. Wala naman akong napansin sa kanya nag-iibang ugali. Dahil sa trabaho niya siguro yan, pag ano pag ano, kaya mainit ang ulo. Kasi sino naman eh, sa dami ng tao, sinusundan ka ng mga tao, siyempre mainit ang ulo mo niyan. Siyempre, ganun nga. Sinasabi lang si Diwata, nag-iiba ugali, hindi naman. Yan lang po nasasabi ko. Kung may kwan sila ni Diwata, ako wala na kong kwan doon kasi kanya-kanya tayong kwan sa tao. Alaala mo nang magbantay tayo sa kilos ng tao. Bantayan din niya ang ating sarili.
So tay, anong mapapayo mo kay Diwata? Anong mapapayo mo sa kanya para hindi siya maapektuhan tungkol doon sa mga pagpuna sa kanya?
Ang masabi ko lang kay Diwata, na sana, nung ugali niya noon sa mahirap pa siya, huwag niya sanang baguhin. Hanggang ngayon, na mayaman na siya, dapat ganun pa rin sana ang nihingi kong ugali para sa kanya.
Kumbaga, huwag siyang magbabago.
Opo. Yun na sana. Na hindi siya mawawala ng pagkuha sa tao, pagpansin, mahalin niya rin. Katulad pagmahal niya sa sarili niya. Yun lang po.
Okay, mga kabayan po, no, ito po si Tatay Eli. Siya yung ating dating nakausap dito. Talagang yun nga, ngayon medyo naninibago sila ni Idol. Kasi medyo tumumal yung kanilang business or tinitindang ice cream. Pero ganun pa man, sila ay talagang nagtutuloy-tuloy para yun nga, makaraos din sa pang-araw-araw na pamumuhay. So ngayon, atin na ibibigay kay Tatay Eli yung ating pinaka, ano lang to, simpleng ano lang to, simpleng regalo, no, mula kay Daddy D. Tatay, lagay ko dito muna. Saan ba natin lagay? Ay, anong size mo, Tay? Medium ka, Tay, no? Medium ka, Tay, no? O, ito, Tay. Ayan, kay Idol, yung large. Papasukat ko kay Tatay Eli yung damit. Ayan, susutan ni Tatay Eli. Nga. Sakto ba, Idol? Sakto. Idol, ano mo naman, Idol? Suot mo naman, sabay ganun, eh, no? Tinga, tinga. Tinga, Tay.
Tama-tama talaga ito.
Yun, no? Idol, oh, ayan, oh. Oh. Yun, oh. Oh, di ba?
Okay, okay.
Saktong-sakto. Oh. At saka Tatay Eli, maliban dyan, syempre meron pa akong idadagdag. Nakita ko rin naman tayo yung ano mo eh, yung tag dito, yung pagtsatsaga mo rito kay Diwata. So ayan tay, bigyan na natin si Tatay Eli ng ating munting regalo. Ayan. Tay, 500, saka 500.
Salamat po.
So yung mga kabay si Tatay Eli. Thank you, Tatay Eli.
Sige po, salamat.
Idol ah.